Alam niyo.
Facebook yan. So, ayan po. Bigyan muna natin ng ulam yung... Siyempre, hati tayo dito. Yung biyanan ko po. So, oh, biyan pa ka nga po ini. Sarado may itang pasbul kita na rin po sa potalong. Kain po tayo. Nung tam kaya ni tama. Ayan po. Dinner na po yan. Hoy! <laughs> Tapos nag, uh, nagprito po pala ako ng ano dito. Um, saging saba. Masarap i-partner po dyan. Ayan po yung adobo sa gata natin. Masarap po yan. Kain po tayo. Tamo. Panteya ba? Mga nanyin ni Pogs. Yan, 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 yan. Mangan, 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 mangan. Te, Ray! Mangan na! Pala. Dinner na po to. Dinner. Karin ka, te. Bigyan mo itang ulam darya po. Sarado may itang pasbul kita. Kaya light na. Aray ah. Kitsa ka. So. Ay, na kaya ni Kada. Kanya ka oh. Sanay po yung mga yan, ako yung nagsiserve sa pagkain nila. Sila pong tatlo. Kaya ka mangan, sindok na ka pa mo. Wah! Megtoyo yata. <laughs> Megtoyo yata. Eh, narugwa ba tam?
Mga tampo. Samasan na.
Tara. Pusa ka.
Pamanok.
Kay Rere.
Hinaya mo ko
Pamanok po ni Gob.
Pamanok po ni Gob.
Ay,
Nino bisang ebon?
Yak.
Sabawan yung kaya kata.
Yes. Magkukutsara ako.
Ika saboray.
No! Ulam yung kanan ko.
No. Ulam mo yung kanan mo, oh. Di ba?
Banti nga ebon ko.
Ay, oh, ebon pala. Mm.
Mm, naman. Mm.
Kakulad ng pakpak.
Ay. Ay.
Hmm.
Isang ba ko malaki?
Ano yung ginawa mo?
Pakpak ebon. Naputol po kanina yung ano natin, no? Due to poor connection. Ika na sandok yung ulam mo.
Shout out ka na from Pulong Masle.
From Pulong Masle, Galvez, Manakop, Gory. Pulong Masle, Guagua. Kain po.
Guagua yung Pulong Masle?
Hmm?
Guagua ito?
Hmm. Pulong Masle, Guagua, Pampanga. <laughs>
Tama sula ya.
Ay, may pawas ko. Dito ang panyo ko. Dito ang panyo pogs.
Thank you, Gob.
Thank you, Gob. Ay, sorry, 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 sorry. Ten. Ay, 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 ay. <laughs>
Ma, make time with that. Mm.
Wait lang. Mga tamo po. Tabi natin to.
Oh, makalun si Meow Meow.
Sorry, anli ko sarya. Init. Kung kahapon malamig, ngayon medyo mainit kahit maano yung panahon.
Saba.
Walang araw.
Di naman ko saba kani.
Eh, shout out! Yung cellphone ko. Mga chargeable ah. Ay, sorry, sorry. Kain po. Masarap po yung saging saba. Pinirito. Sa ano?
Ano naman?
Adobo. Sarap na.
Hmm.
I-remake, i-remake, um, sa gata.
Makurin mo yung adobo mo.
I-remake na lang po natin yung video kasi ang, ang ng connection kanina.
Net. Bagal.
Maganda mo po.
Nakuha ko na ubos yung tinapay ko po.
Opo, kasi kami pa may kapag-lunch. Meg tinapi kami mo po nandin.
Wow.
Pangabagya po kanyan. Um, mamayang gabi po niyan, magraramyun po kami. Tsaka kimchi.
Ramyun? Isa kong ramyun.
Hmm.
Map ay mo pa yan.
Yaman.
Hmm?
Yung lang gata.
Thank you po, Lord. Remake na lang po natin yung video natin. Pagluto nito. Pero may recipe na tayo.
Ah, tara.
Pero mas masarap yung recipe nito. Hindi ma... Ano yung malanang? Hindi malansa yung manok. Miss ko na yung Evane.
Yan o, Nathan.
Tita Malu. <laughs> Tita Malu. <laughs> Miss ko na yung Evane, nana. Pota ka na minsan matudya ken, basta salimi ka ng pamasko. <laughs> Salimi ka ng pamasko matudya ken, nana.
Yun o.
Kanyaman na sa akin.
Nyaman niya ken sagid.
Sarap po niya may ganito. Oh.
Sagin sa ba?
Ah, sarap ng luto ni Mama ka. <laughs>
Ah.
Sige po, Lord.
<laughs> Thank you po, Lord. Nung medyo papakit la po rin makulimlim, pagpasensya <laughs> na po. Natural ko na ladan. Thank you, Gob. Baka naman ulit, no? <laughs>
Tita Maria.
Yaman.
Ayun yung malagnat ko.
Yaman natin kaya.
Ano malagnat ko, ma?
Lalo na yung sabaw.
Dahon ng sibuyas, sarap.
Datang hat, datang,
Na?
Hmm.
ma, ano malagnat ko datang donut, titang bigna ng titang,
Hmm. Ay, shout out me, shout out me, Tita Mariette. Shout out, Tita Mariette.
Thank you po, Tita Mariette. Ano, Mimiet. Ano.
Mm, pag may ano siya, binibigyan niya yung mga bata, chocolate, ganyan.
Nung malagnat po ako, binigyan ng donut na maliit.
Mm. Donut, di ba? Mm-mm. Mini donut na.
Nung malagnat po ako, si Tita Maria binigyan po.
Mm. Tita Mariette.
Shoutout kay Madam ba? Ang pangalan ni Madam, Madam B.
Mambi.
Uh, sa binigay niyang ano, kay Sal, ng exchange gift.
Dumami na naman yung gamit natin. Tapos ko.
Akin yan?
Mm.
Hmm.
What?
Mm.
Kaya pala kilala mo.
Sa Boray.
Joan Sibal is watching.
Shoutout boy, mga boy.
Gagalagipan ko.
Ano ka rin kang harap?
Ano?
Wala ako kang harap.
Mga boy. Yon Sibal.
Ate nandanom.
Ay, guk kang live. <laughs> Kapal kumarina na. Yaman.
Yaman ti saging.
Mm-mm.
Mark siya.
Basta na nung malat, dala ng saging, masarap yan.
Magamat.
Adobo. Pamilikit yung putsero ng kanyaman.
Oh.
Saging.
Favorite ko saging niya? Balam ta.
Hmm. Sarap, favorite saging.
Hindi ako kumukanta. Yan ba dismaya ko niyang abalong maturing saging kayong makanyan makanyan.
Ay, man pala mo.
Ani, nungat ka tulak kan kaya mature. Yung may dismaya ako dito, ang favorite kita mga ta.
Saging, favorite kay saging. Mm.
Hindi ako didala nak pang R V kanita, niyang kay high school. Favorite na
R B?
Oh,
laran kasi ah.
Si Tita R B?
shoutout ng Maring Albi. I friend ng kay
Yun lang.
Ah, okay.
mama, ninang mo.
Yung may kaninang iwala?
Hmm.
Mm-mm.
Kapatid ng girlfriend ng babab.
Okay. Ang talaga naman.
Hmm.
Mm.
Nagamat na ako mo.
Ayan. Shout out Katrina Salonga Mercado. Lagi daw siyang nanonood ng vlog natin. Eh, daka po akakit Lord Ryan. <laughs>
Wala po.
Ay.
Yan ang gulat na mama.
Kanya kaluklok ko?
Kain naman ta sarili mo kay Chow.
Kanya kaluklok ko?
Mm, chicken ko.
Nakuha ko na ubos yung pandesal natin tsaka pandikoko, spinach. Sabi ko sana, yun nga, yung i-flex ko sana yung mga tinapay.
Mm. Spanish?
Ay, ano ba sinabi ko?
Spinach.
Ay, oh, Spanish. I-flex ko po sana yung mga tinapay. Wala naman tayong connection.
Meron.
Ay, hindi kanina.
Ah, kanina.
Ah.
Sarap ng saging.
Ayaw ka na. I'm just gonna wash my hands there. Bye.
Thank you po, Lord, sa masarap na pagkain.
Kaya pagpasali ka pala sa drinks.
Ay, nag-reply. Thank you. Ah, taga-Kalsara lang daw siya. Pag nag-stroll po kami, dumadaan po kami sa ano, highway ng Manibaug. Pero di po kami pumapasok ng ano, Kalsara.
Dati po kami nangupahan sa may ano, Manibaug Libutad.
I'm here.
Malapit doon sa may sementeryo.
Nung, bin nung binata pa sila sa off. Pero lang.
Where's the water? Give me that.
Watching every day. Shout out kay Lola Nards and Paul. Isa sa mga paborito kong ulam, adobo sa gata.
Jealous, jealous. I'm so jealous.
Kahit ulit-ulit po yung sinasabi ko, gawa na lang tayo ng ibang recipe. Recipe. <laughs>
Siya masarap yung ano, yung natural. Dati kasi ko Coco Mama yung ginagamit mo.
Yung ko mama kasi parang natatabunan niya yung lasa ng pagka-adobo, yan hindi.
Nagisa ng ibing sarsa.
Hmm?
Nagisa ng ibing sarsa.
Naubos po na mag-ama yung sarsa. Okay po, ano pong ulam nyo?
Sa Pampanga, nasemted sa talong.
Mga taga Pampanga, hotdog at saka ano,
Hi,
uh, manok po.
Tay.
May nag-comment nga, sabi na, um, late lata rin kaya kayo. Ganon. Parang, uh, uh, parang per schedule naman kasi yung mga ganyan.
Mas maaga yung kanila?
Siyempre, yung gawa, yung harvest, per order siguro, ganon.
Hindi naman siguro.
Balikin balat na ng ebon.
Ebon?
Kasi nag,
Oh.
Mm, balat na.
kasi nag-post naman si Gob kahapon. Nandiyan nga siya sa Porac, buong barangay na, ay excuse po, buong barangay ng Porac, nabigyan ng hotdog at saka manok.
Kinamakain sa bo.
No more sana oil tayo.
Hindi ako na.
Ano sa ba ano?
Sa malaki manok, no?
Mm.
Kumpara sa mga nabibili natin.
Isang buo siya eh.
Saging din.
Hmm. Galing manyaman, talaga sa dulok.
Mm.
Busog, lusog. Thank you po, Lord.
Uh, ay, excuse me po. Uh, ay, excuse me po.
Thank you, Gob. Sana mer- meron pa bago New Year.
Alok sana. So, sobra nakaiwan.
<laughs> Gob, baka naman. Kakabigay lang, tas baka naman, no?
twenty tana pa o nineteen?
Hmm?
nineteen tana?
Mm. Oh.
Mm-mm.
Six days na mo. Kay, ang um, Pasko na. twenty-five.
Ay, tanaw na mas ko.
twenty-five. Itong twenty-five.
Maniklad kayo niyang. <laughs>
Itong twenty-five.
Kaumangan.
Babo.
Mm. Mm. Kabsi ko. Mamaya ramyun. Kumakain ka pa, ramyun agad, no?
Nama.
Nano? Ah, sa YouTube po.
Mm.
Hindi, sabi niya. Hi po, matagal na po akong nanonood sa inyo since nung nagmumukbang pa kayo sa YouTube channel nyo. Pero ngayon, konti na lang view nyo. Hindi na masyado ang trend video nyo. Balik na lang kayo sa pagmumukbang. Eh, trend, trending nyo. Um, bali ano po, hindi naman po kasi yung pag, yung trending yung habol namin. Kumbaga kaya Ryan's, RyAnn's Life po. Ano po, yung literal na buhay po namin, <laughs> gano'n.
Walang buhay. Pang M M K niya. Tsaka ngayon po yung goal natin para ma-share po natin si Jesus. Kasi po, lagi naman sinasabi ni asawa, kung sa sahod lang po, hindi namin, hindi namin inahabol yun, ganun. Yun lang po. Kumbaga bonus po na may nakukuha tayo doon sa pagbablog. Kain po. Pagtapos na pala ako. Shout out again, Marge Rodrigo, for Ate Baby. Mm, busog. So, ayan po. Hanggang dito na lang po. Paalam. God bless us all po.
Bye.